Alam mo ba na sa kahit anong aksidente, mahalaga ang proteksyon para sa iyo at sa iyong pamilya? Ipinapakilala ang Premium Personal Accident Insurance, isang insurance plan na nagbibigay ng mas mataas na coverage at seguridad para sa iyong araw-araw na buhay. Sa halagang five thousand kada taon, kasama na ang Daily Hospital Income na five hundred kada araw sa loob ng ten araw. Makakakuha ka ng coverage para sa Accidental Death at Permanent Disability hanggang five hundred thousand, Motorcycle Accident Coverage na two hundred fifty thousand, Medical Reimbursement na fifty thousand, Burial Assistance na fifty thousand, at proteksyon sa Unprovoked Murder at Assault hanggang two hundred fifty thousand. Bukod dito, may twenty-four seven teleconsultation para sa iyong peace of mind. Huwag palampasin ang pagkakataon na protektahan ang sarili at pamilya. Para malaman kung paano mag-avail, i-check ang comment sa ibaba para sa link.